Hello guys, good evening. Ayan. Ganito kami dito pagkagabi sa Canada. Ayan. Ayan. Ganyan lang kami dito. Pagkagabi na wala pang biyahe, tambay-tambay lang. Ayan. Nandun sa kabila yung kwarto namin, yan. Sa kabila na yan. Andyan yung kwarto namin. Dito kami sa kabila ngayon kasi nga nakikikain kami. Ayan. <clears throat> Tambay-tambay muna kami dito. Yan lang. Yan ang ginagawa namin dito. Ayan. So, yun lang guys. Thank you for watching.